Uh, bridge mo siya, bridge guys, uh, inside bridge mo na siya ang forma. Oh. Mga blocks, mura siya blocks guys, blocks sa uh, barko. Oh. Hmm. Mo na silbi hallway niya guys, uh, hallway. Oh. Ay, hindi pa to tapos guys. Hindi ako sa loob kasi nag-waiting ako sa waiting ulit sa ano, yung M P I, maabot ng M P I. Ito yung M P I guys. Kailangan M P I pagkatapos ng M P I. Yun. Yung yun sa taas, yung sa taas. Ano yun, yung U T na siya, U T. Ultrasound test. Then may nag-prepare ako, nag-prepare ako guys para sa M P I guys, maabot ang maabot ng M P I guys. Ang M P I nasa labas pa. Hindi pa natapos. Yun. Yung ladder. Yan, at saka yung yan, M P I. Ito yung M P I guys. Ito mga hinang dito guys oh. Yan. Three li, li, ang ano dito, yung ganito pilit, ah, vertical pilit. Ano yung ano dito gusto nila. Kung ano dito pass, three pass. Saka yun, ito guys, overhead to, overhead. Overhead to siya. Overhead. Then ang sa taas guys, may sa flat. Flat. You know, oh, flat. Flat pero three pass. Pa sa Pinas guys, West Bidder to guys, pero dito three pass, kailangan three pass. U T yan, U T, yung U T lang guys. Saka ito. Muna sa taas sa bridge. Guys, oh, daming mga ano, bakal. Yun. Daming bakal guys. Ito. Oh. Pag matapos na to guys, uh, idugtong na guys sa blocks dito sa gitna. Hindi pa. Hindi pa ito madaling matapos guys. Dami ito. Oh. Yun oh. Hmm. Vertical. Yun na. So guys, flat. Masih flat guys, flat. Flat. U T to siya guys. Kini U T, ni U T yun. Dito M P I lang. Vertical. two pass, two pass, three pass lang ang gusto lang dito. Saka ito guys yung ano, yung flat dito. Ito yung ano lang, hindi was bid. Ito three pass ya. Yung flat. Flat joint. Ito yung flat na dugtong niya. No? two pass lang. Manual lang to guys. Uh-huh.
Yan. Ang ginagamit na guys, ito ang pillar wire guys. Ang pillar wire yung ginagamit nila. Ito guys, M C, M I G. Ito sa M I G, M I G. M I G, uh, M I G ano, yung pillar wire M I G. M C M I G. Bronze. Guys. Yan. Dami ito guys. Mag pag you know, flat gitu. Flat fillet, ah, uh, three pass. Ah, flat ah, uh, butt joint guys. Three pass. Ito yung machine dito guys. Machine, you know. Ibang pangalan. A W N. Yun. Safe ang feeder nila guys kasi may lagayan sa feeder wire, feeder wire, you know. You know, may ang lagay feeder wire, may takip. R C to guys, yung R C dito guys, yung ano pang vertical. Uh, I F C O, I F C O. Ito po yung I F C O. Ano, R C. I F C O, ang R C, I F C O, ang M C dito, M I G, M I G welding. Yan. Maganda, magandang ano dito guys. Okay lang dito guys. Pag gusto kayong magpunta dito guys, yun, gusto mo magpunta dito, mag-apply kayo kasi nakaano lang dito guys, kailangan marunong ka maghinang guys. Kasi pag hindi ka marunong maghinang dito, delikado kada ano. Yung ginagawa namin ito guys, parang reinforcement lang ba. Nya pagkatapos yung, yung project to, lipat na naman, trade test na naman. Dito yung pinapasukan namin guys, yung uh, pinapasukan namin dito. Pag punta namin dito, trade test kami. Yung tinitrade test namin yung ano, overhead. Ya, dapat ang overhead guys, da yung dapat uh, komportable sila guys. Kasi yung overhead dito, dapat walang undercut. Yung tinitingnan yung appearance mo guys nila, maganda ba or hindi. Pag hindi maganda guys, uh, uwi ka agad, uwi, uwi guys. Pauwiin ka. Mahirap na. Maghanap ng employer po ng ibang kapasukan mo. Guys, ito na to guys. Thank you.